Ah, yo. Di ako tapos ng pag-aaral pero nandito ako para matuto. Hindi sa eskwelahan kundi sa hamon ng mundo. Di kasi ako marunong makontento. Gusto kong alamin ng mga hindi ko pa natutuklasan. Gusto kong mag-adventure na walang katapusan. Gusto kong malaman kung ano ba talaga mission ko sa mundo. Kung bakit ganito, bakit ganyan, anyari, nakakalito, tatanda, magkakaroon ng anak, mamamatay. Yun yung pinakapangat kong sinabi. Kasi mission ko din sa mundo, yung makabawi sa magulang ko habang inaabot yung pangarap ko. Doon pa lang ako makokontento.
Eyo, madalas yung laki na ibibigay sa yung respeto, nakadepende kung ano yung trabaho mo. Pag nakita kong madumi yung paa ko, madumi yung kamay ko, at napakadugyot ko, okay lang kahit wala akong matanggap na respeto. Ang importante naman dito, wala akong pakialam sa sasabihin nyo. Kasi may kanya-kanya tayong battle sa buhay. Magkakaiba lang tayo ng kahinaan. Kaya huwag kang magpapa-apekto sa paligid mo. Kasi minsan, sila pa yung dahilan kung bakit di ka umaabante. Real talk, kaya naligo na ako pampakalma. Chinek ko rin yung damage sa akin ng hollow blocks. Ayan, maya-maya ay rerekta na tayo sa supermarket para rumoxy ng G. <laughs> Diba? Ayan o, chinek ko muna yung mga sugat ko.
Sakit sa hollow blocks na yun ah. Pero it's okay lang.
Hala, gabi na pala. Mahaba na pala yung aking pahinga. Kaya naglakad-lakad muna ako papuntang highway. Pag wala kang pera at short ka sa budget, pwede mong kausapin ng konduktor. Basta dito sa kulturang nakasanayan natin jeepney, diba? Kaya sasabit muna ako kasi wala talaga akong budget. <laughs> Pero rumekta na ako dito sa supermarket para rumoxy ng G. <laughs>
Hayo, nang ano. Kung iniisip mo makokontento na ako, syempre hindi. Sino bang hindi makokontento sa ganitong buhay, di ba? Sa ngayon, nandito lang ako sa sitwasyon na kailangan solusyonan ng pangkasalukuyang problema, di ba? Hanggat nakakasurvive ka sa araw-araw, tangina palag.
Minsan, yung problema parang babae yan eh. Habang lumalaki yung butas ng ekop, lumiliit yung value. <laughs> Butas, ekop, value. Gagi, hindi mo yung maiintindihan kasi malaki na problema mo. In short, wakwak ka na. <laughs> Hindi, joke lang, tangin ng voice over to, ang kulit eh, no? <laughs> Nagtiyaga na ako pumila kahit wala naman nakapila. <laughs> Yon, tang na waiting muna ako para makakuha tayo tsaka makabili tayo ng G. Gatos yun, hindi yun, di ba?
Ayun na, nakatakas na rin. Ang nang init doon. Tangina, ang sarap ng balot ng puta. Dahil ngayon, tangina, may mga responsibility na tayo na ginusto natin. Na kahit kailangan din natin bibitawan, tangina. Diba? Hanggat may pagkakataon, tangina, hanggat nasusurvive mo yung araw na to, tangina, palagan ng palagan lang, pre. Tangina, pag uma-, pag, ah, yung panahon, pumabor sa atin, di ba? Tangina, edi lahat ng nanlalait sa atin, lahat ng mamamaliit sa, lahat ng mang-, ng mamaliit sa atin, maliit na lang din natin sila tignan, di ba? Ganun eh. Okay na eh.